Hello? Ay, kagigising ko lang tapos uutang ka? Ano? Isasalda mo yung cellphone mo. So, anong gagamitin mo? Ay, hindi pwede. Yung inutang mo pa na five hundred nung last month, hindi mo pa binayaran tapos isasalda mo yung cellphone mo. Ay, hindi ako naniniwala. Hindi ako naniniwala ang bukas bayaran mo, bayaran mo. Ganyan din sinabi mo nung last na umutang ka, ah, bayaran mo bukas. Ngayon sabihin mo, babayaran mo ulit pag nagsweldo ka. Ay, ayoko na. Kapag tapos yung cellphone mo, isasalda mo. Pag kunin mo bukas. <clears throat> Pag kunin mo bukas yan, sigurado. Sigurado, sasabihin mo na naman na kailangan mo yung cellphone mo. Tapos, kukunin mo yung cellphone mo, hindi ka na naman magbabayad. Ano? Ano ako? Ay, hindi naman pwede yan. Puro ka na lang utang. Hindi ka naman nagbabayad. Ano, ako ang magtatrabaho para sa'yo? Magtrabaho ka kasi, tapos hindi ka, huwag kang utang ng utang kung wala kang balak magbayad. Hindi na pwede yung mga rason mo na yan. Ay, naku. Dapat kasi, kung umutang ka, magbayad ka para makaulit ka. Hindi ang ganyan. Hindi ka pa nakabayad sa unang utang mo, tapos ngayon uutang ka na naman. Hindi pwede yan. Kagigising ko lang tapos uutang ka. Ay, sige na, sige na kasi maliligo pa ako. Punta pa ako sa pwesto. Kung gusto mo, magbayad ka muna tapos ipapautang ko ulit sa'yo. Ah, sige na, sige na.